Alright, good morning mga ka-agri. It's me again, Raymond Zambrano, at welcome po muli sa ating YouTube channel. So ngayong araw mga ka-agri, magpapabunot tayo ng ating punlaan at good news mga ka-agri dahil yung ating punlaan ay napakadaling bunutin. At ngayong araw mga ka-agri, dahil uh, gusto ko na ibahagi sa inyo yung uh, ating teknik kung bakit napakadaling bunutin ng ating punlaan. Ngayon, uh, ibabahagi ko sa inyo mga ka-agri. Kaya uh, tutok lamang sa ating pong videos at uh, tapusin mo yung videos na ito. So, bago ang lahat mga ka-agri, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, ay huwag niyo po sanang kalimutan na mag-subscribe at i-hit na rin ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga susunod na videos. Okay, so ito na mga ka-agri yung ating punlaan na napakadaling bunutin. Na bukas ay magpapatanim na tayo dito mga ka-agri. Sa, dahil nga successful yung ating uh, punlaan at uh, napakadaling bunutin, Uh, ituturo ko sa inyo yung paraan kung paano nga ba uh, madaling bunutin yung ating punlang palay kapag tayo ay magpapabunot na. So ganito yan mga ka-agri. So ang punla natin ngayon ay nasa twenty uh, days after uh, tayo magsabog. Okay, so dalawang beses lang tayo nag-abono mga ka-agri. So ang ginamit natin uh, sa una ay urea, five to seven days pagkatapos tayo nagsabog. And then mga ka-agri, ang sumunod na kon natin, na abono natin ay uh, seven days bago tayo mag, uh, magpabunot. So ibig sabihin, nasa thirteen days pagkatapos tayo magsabog. Yun yung best timing mga ka-agri para madaling bunutin yung ating uh, punla. Bakit? Kasi mga ka-agri, ang urea kasi ang ginagawa niya, uh, pinapahaba niya yung mga ugat ng ating palay, and then mas pinapalaki niya, mas pinapaberde niya yung dahon. And then kapag ganun kasi mga ka-agri na mas lumalaki yung palay natin and then humahaba yung ugat, ibig sabihin uh, yung pagkakapit niya sa lupa ay hindi na siya ganun kakapit dahil nga humaba yung kanyang ugat, kaya mas madali siyang bunutin. And then yung urea kasi mga ka-agri, uh, kaya seven days bago ka uh, magbunot. Kasi mga ka-agri, yung urea, e-epekto lamang yan no, five to seven days. Saka, mo, saka pa lang siya uh, e-epekto. Kaya mga ka-agri, yung best timing ay seven days bago tayo magpabunot para mas madali siyang bunutin. Kapag nagabono ka naman three days lang bago siya uh, magpabunot, so mali mga ka-agri. Bakit? Kasi hindi pa um- i-epekto yung uh, inabono mong urea. So hindi pa hahaba yung ugat nun. So saka pa lang siya hahaba or i-epekto five to seven days pa lang. Kaya ito mga ka-agri, oh, papakita ko sa inyo. Ito yung inabono natin seven days bago tayo mag uh, pa, pabunot.
So ayan. So kamusta sir? Madali bang bunutin yung binubunot nyo?
Madali!
Madali. Ayun oh. Oh.
Kaya yung nagbunubon.
Ayun oh, oh. Para, para lang daw nakaibabaw, sabi ni sir. Oo.
Ah, hindi pa nagkakabo yung nagkuhan.
Oo. <laughs> So yun lamang mga ka-agri. Kung gusto nyo na madaling bunutin yung inyong mga punlaan, ay ganun lamang yung gawin nyo mga ka-agri. Timingan nyo lang uh, na seven days bago kayo uh, magpabunot, ay abonohan nyo lamang ng urea. Okay?